Tingnan mo sir, oh. Counterflow na ang tapang pa. Wala sa sariling ano. Kaya nga, oh, sisingil kayo tabi mo. Bye-bye.
Ayun nga mga kapatid, bago ako umalis ng bahay, nakakuha na po tayo ng booking. So tara, samahan niyo ako. Puntahan na natin ang first booking natin. Pick up point natin, Harmony lang, papuntang Bagong Silang po yan. Kaya short ride lang yan mga kapatid. At dahil nagloloko yung map dyan mga kapatid, inayos pa natin kaya natagalan tayong kumuha ng second booking natin mga kapatid. Ang kagandahan, malapit lang yung pick up point. Bali yung second booking natin pala, Bagong Silang papuntang Novaliches mga kapatid. At dahil papuntang Novaliches, expected na natin yan traffic mga kapatid. At syempre, kahit gaano ka-traffic yan mga kapatid, tatagusin natin yan. At ganun-ganun lang, nakarating na tayo sa drop-off natin.
Kahit ano nga. Ay, thank you ma'am. Thank you. Tip si ma'am, oh. Tayo family official. Tingnan mo sir, oh. Counterflow na ang tapang pa. Wala sa sariling ano. Kaya nga, oh, sisingil kayo tabi mo.
Sandali lang yan, sir. Sandali lang yan. Naniningil lang.
Kung wala sa counterflow ka na, wala ka sa pwesto. Tingnan mo, nasabi ka nga, oh. Mali lang ang tapang ko. Counterflow na siya, ang tapang pa. Baka ano sa sa ano. Mali na nga sa sarili tapang. Nakita mo ba, sir? Counterflow na siya na sinasalubong pa rin. Nanginginig ako.